Guys, so guys, what's up? It's your boy Argel. Well, welcome to my video. Ito nga pala, wag, bago mag-start yung video, huwag niyo kakalimutan mag-like at subscribe. Ito, nandito, anong pangalan nito? Mot basta new, basta, motor ito ba? Ay, ito, may, uy, tumi, twenty million na pera. Dito, ano mabibili dito sa dealership? Mm. Ah,
Padre, para sumagot.
um, um,
Tawag ang pangalan niyo.
ito lang muna tayo.
Kaibigan. Basta, muna ba ako eh, no?
Eh, ay, sino ba yan?
Sige, bumalik ka agad.
Kinapos pa. Uy, pwede kaya ito nakawin? Ride. Yun, pwede nakawin. Nakawin ko na to. Say good. Aray, ba? Guys.
Paano ka naman
Wait, let's try.
Ay, mayroon
Saan na yung motor ko? Saan pwede, saan mo pwede spawn yung motor ko? Bawat, nasaan yung spawn ko? Bawal i-spawn?
はい。
Bawal i-spawn?
会社に消灯お願いします。
Ah, dito sa garage.
このままだ と敵に見つかります。
Uy, may helmet.
早く行きましょう。
Uy, yung angas ng helmet. May helmet pa. Ang galing. Ito. Ganun lang din. Panis, may helmet pa. Ano to? Ba't may claw machine dito? Ay, di na gana. Galing eh, may helmet pa. Oh. Tara, spawn na natin to.
敵の手を出した。
Bug. Ay, ba't ano, pink?
当然だろ。
Kasi walang red.
あいつ、
Walang red. Tit.
後のことは考えているのか。
Bawal i-customize.
奴らが起きたらどうするんだ。
Bawal i-customize.
Tiyak na madadamay kaming lahat sa ginawa niya.
Bawal i-customize. Da. Ba't kulay pink? Ay, ay, palitan nyo to. Ay, bawal ano, bawal kulayan.
Kailangan ko tayo dito! Yung mga kailangan muna natin alin.
Hala. Ba't kulay pink? Ayoko ng pink. Ayoko, ayoko ng pink. Ayoko pink. Ayoko pink. Ay, tara. May mga promo codes daw dito eh. Ano pangalan nito? Wait lang guys. Titignan ko lang pangalan nito.
Ano niyo? Ano niyo?
Check ko lang pangalan nito at lang. Lilib muna ako. Check ko lang pangalan nito. Tapos maghahanap ako ng code.
Sino? Hindi tumakas. Ang pangalan? Ye Haba. Ayos. Ye Mahiro.
Uh, ano, Moto Track Day Project. Okay, search ko.
Kaibigan ni Eduardo! Si Hiroshi yung tumakas!
Bakit hindi mo sira ang pinto?
At uh, twenty-five million? Okay. twenty-five million cash. Okay, ito yung mga code. Okay, okay.
Hi guys!
Huwag kasi.
Welcome to my vlog. Hi!
Okay, ito na yung mga code. Ito yung code. Apat lang yung code. Pero sa promo code tayo. Yung ano, ano yung code. Double G pala. Double O.
Arkel! Arkel!
Oh.
Anong pang girl dito? Ito o ito?
Sige na. Tapos twenty. Uy. Itong Ignited Spring Trap fourteen L. Ayan. We hit five hundred K likes. Yun! Dami ko na money. M T T Master seven five six. M T T four seven five six. Yun.
Yun! eighty, eighty million na pera natin. May pambili na tayo. Eh, ang, uy, may helmet si Bacon. May pambili na ako. Eh, uy. Ang dami mong pera. Uy, eighty k yun. Oh, makakabili tayo nito. Yun, oh, yun, oh, kaya ko yung bilhin. Top speed. Uy. Hmm, ito, ito, ito.
Sino ang pumasal sa aking ina?
Sino lang ang aking ama
Hmm, sana purchase ko. Bumalik sa five five, five,
Pwede ka.
sell. Way. Tapos ito.
Dado, anong kailangan mo? Bakit ka nandito?
Transfer money.
Kahit na aluginin mo pa ang aking tahanan, wala talaga yung tao.
Uy, ang angas. Uy, nag-change gear.
Tumakas na ako kanina kanina.
Siyempre, ninja to eh. Uy, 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 uy.
Hanggang ngayon, hindi pa na.
Ito bang ipinahanda?
One, two, three, go. Bilis.
Nakakasiguro ko wala kang matatagpuan dito.
Ninjas.
Hindi na uulit kung sakali magpakita sa inyo ang Hapon.
Hey.
Pagbigay lang ninyo agad sa aming himpilan.
Dinidiinan.
Sandali lamang, Dado. Ano nga ba ang kasalanan ni Hiroshi at ng iba pang sibilyan na ikinulong ninyo?
Hey, hey. Hey. Walang preno.
Para tratuhin niyo sila na parang pusakan ng kriminal.
Ano yan? Ba't may ano dyan?
Wala naman, di ba? Nagkataon lang na Hapones din sila.
Uy, uy, uy. Nagwiwili.
Ngunit yun lang ba, Dado?
Nagwiwili, grabe.
Para ang maging tingin niyo sa kanila ay maging mapanganib sa lahat.
Grabe, Lodi.
Adelina, wala akong panahon upang pagtalunan ang isang kautusan na hindi ako ang
Nagwiwili.
Saan
gumawa.
Nag three sixty yun ah.
ba nalaman yung pangalan?
Kundi ang gobyerno ng aking Commonwealth. Kaya't magpapaalam na ako sa inyong lahat.
Bilis, bilis.
Mag-ingat kayo.
Bilis. Uy, bumangga, uy, bumangga, uy, bumangga. Oh. Uy, nakalimutan ko mag-helmet. Baka helmet. Baka hulihin tayo.
Bakit, Kuya? Ano ba ang tamang gawin?
Helmet tayo, helmet.
Manahimik na lamang habang malinaw ang mga nagaganap?
Hindi manahimik, kundi mag-ingat na lang. Hindi lahat ng laban ay patagalan.
Ah, kanang dito.
Lalo na kung ito'y batas o utos na ng ating mga pinuno.
Yay, kulay pula. Gusto ko ng ganyan.
Huwag niyo na pong pagalitan si Adelina. Tama naman yung mga tinanong niya kay Dado. Hindi ko rin masisi si Hiroshi kung bakit siya tumakas. Hindi ko lang alam kung mag-aalala ako o matutuwa sa ginawa niya.
Ito na yung ano.
Saan kaya siya ngayon, ate?
Ayan.
Hindi natin ito pag-usapan dito. Francisco, ihanda mo yung auto.
Ito, right.
Eduardo, mabuti pa sumama ka na sa amin. Tinatao na kami.
Spinator.
Kaya,
Eh, uy, uy, twenty-eight. fifty-six. Uy, uy, uy. Di pa, di pa. Dire-diretso to.
Ano si Eduardo?
Uy.
Pwede naman mga eroplano ng mga Hapon, no? Hindi. Yan Patrick Mael,
Mabuti na madating dito yung tayo pinapapayaan ng Amerika. Sana nga ay magtagumpay sila.
報告。我が軍の連星攻撃により米軍局と空軍の戦力我が軍制空 権
Eh, lumipad yun. Ay, dito tayo sa ano, hallway.
スピード は
Hmm, tara, susundan natin itong hallway na to.
Tama ang sinasabi ni Eduardo. Kaya dapat pigilan mo na ang iyong damdamin para kay Hiroshi.
Ako si Tanaka Hiroshi.
Ayan.
Wala na akong ialay ang buhay at serbisyo alang-alang sa kaluwalhatian ng
Ayan. Uy! Ayan, naka-helmet ako. Uy, nagwiwili. Ayan, oh, wheelie, wheelie time. Nagwiwili kaso natutumba. Ay, nagwili. Diyan tayo.
Arigato shimato.
Isa yung ordinaryo.
Kakar masubot kuruko wa. Tusuma churukdo. Tusuma baca baca. Kusuma kuruma tutu. Kukuru masih baca.
Uy, kasi.
Kukuru sita. Kumsuma tutu. Kuku itu. Kuase capek ta ta huru huru ta ta huru ta ta huru huru. Kukuru masih masih. Arigato.
Tara, ano.
Arigato.
Ayan na. Ay, ala, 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 ayaw, ayaw. Ala, di na ako makaalis.
Ayaw.
Uy, bumangga. Sakit nun. Tapos na, day? Uy.
I'm the type, I'm the vibe, fantasize, stay the night. Every Night, I could keep all your secrets in my pocket, lock it, and then I keep your held down when I lock and drop it.
Tara, punta tayo tayo dito.
Yeah, you.
Hala!
I'm your type, I'm the vibe, fantasize day and night, every night. I could keep all your secrets in my pocket, lock it, and then I keep your held down when I lock and drop it.
Hala, paano to? Di na makakaalis.
Yeah, you.
Reset lang ako. Um, yung angas oh. Panis. Pero gawin natin.
Kahit mainit, di lang maganda.
Hmm, angas ng motor niya.
Aroma ganda!
Ano lang yan, tara, ride natin.
Understand your concern? Yes, sir. Ah, no, ma'am. Excuse ma'am. Sure, ma'am. Yes, ma'am. Please hold. La?
Ito chat ko.
Ito ang pinakamalaking aquarium sa buong mundo. Oh my goodness! At halos lahat ng mga iba't ibang uri ng isda ay dito. At dahil kasama natin ang buong pamilya, lilibutin natin ang pinakamalaking aquarium sa buong mundo.
Wow!
At syempre kasama natin, Nabi.
Yan.
Grabe, ganda naman, love, love.
Super duper init na dito.
Let's go!
Pero, yun yung araw, oh.
Uy, ang bilis.
Pero sa ganda mo pa rin ako nakikita.
Love, sobrang init!
Ah, tara na, pasok na, pasok na. Ang init, ang init. At syempre, kasama natin, hi pa! Hi! Andyan si Papa, si Akisha, si Mama, hi Pa!
Hi!
Si Mama! At si Ate Karen.
Hi!
Si Carlin the Second.
Hey! Hey! Salamat dun sa kay Bacon. Pinaride niya sa akin to.
Sobrang excited ang baby Kisha namin.
Ang angas na ninja.
What do you see, Char?
Ang angas. Buti lang pinaride, pinaride sa akin. Pinaride niya sa akin to. Ah.
Ano, love, love? Saan ba tayo pupunta?
Uy, transfer money.
Nabi, wala pa tayo sa five percent yung nadidiscover at na-explore natin dito.
Tara, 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 tara.
Kaya andito ang mapa. As of the moment, andito tayo ngayon at ganito kalaki ang naghihintay sa atin sa buong mapa na to. <laughs> Puntahan na natin lahat.
Sabi na laki ng isda.
Grabe naman. Uy!
Wow!
Andun yung Pilipinas na mo! Ayan yung Pilipinas, oh!
Mang i-scam tayo.
Pinas, I miss you! Nabi, ang sabi nila, ito daw yung hugis ng mundo. Pero yung totoo, ito yung mundo na.
Ano ba yan?
<laughs>
Okay, so sa laki ng karagatan, marami tayong pwedeng pasukan. Meron ditong micro-ocean, endless ocean.
Tropical Ocean, at uunahin natin ngayon ang Polar Ocean.
Huwag na tayo malimos, palabas ko na yung ninja ko.
Yun.
Yan.
Tara, pasukin natin yan, Upload. First stop, Antarctic Ocean!
So guys, ang haba na ng video. Dito ko muna tatapusin yung video.
Ay, tamang swimming lang siya, oh. Hi, penguin!
Eh, bye-bye. Wait lang, wait lang, wait lang.
Sama ko.
Bago ka umalis, huwag mo kakalimutan mag-like, mag-like, share, at subscribe. Bye-bye!